May na-discover itong si Lilet na mobile application na pwedeng i-interpret ang pwedeng sabihin ng may sakit na kagaya ni Ramir. Sinabi ni Lilet kay Bonnie na pwedeng gamitin iyon ni Ramir para makausap ang kanyang pamilya. Sinabi niya ito kay Trixie at ginamit yon ni Trixie kay Ramir at para makatulong ito. Pero nang makita ito ni Patricia, naiinis siya at nasabi niyang hindi naman makakatulong yon sa kanila. Sinabi niya pa nga kay Trixie na wala na itong tiwala dahil kampi na rin ito ngayon kay Lilet. Sa kabilang banda naman, nalaman ni Lilet kay Bonnie na lilipat na si Mer. Kaya pagtatanong niya kay Bonnie na baka gugustuhin ni Mer na malaman kung ano ang mga sagot sa tanong niya kay Ramir bago ito umalis. Dahil doon ay pumunta naman itong si Mer at Bonnie sa farewell party nitong si Mer. Kinausap niya ito at pinaalam niya ang tungkol sa device dahil maganda ang idea na ito. Pero maaari namang hindi pumayag itong si Mer at sinabi niya na wala na siyang time at malapit na rin siyang umalis. O pwede namang pumayag din siya para matahimik na rin at masagot na lahat ng katanungan niya kay Ramir. May hahadlang naman sa kanila dahil naiinis si Patricia na dinala pa ni Lilet ang device na yon. At sinabi niya pa nga kay Ramir na gugustuhin nilang gamitin ang device na yon para malaman ang relasyon nila ni Mer at si Lilet ang kanilang anak. Hindi nga basta-basta papayag si Patricia na malaman ni Lilet at Mer ang totoo. At ayaw niyang may makaalam na may nangyari kay Ramir at Mer. Pero kung sakaling hindi man pumayag itong si Patricia na gamitin pa ni Ramir ang device, meron pa naman isang magiging way para malaman na ni Lilet ang totoo. Maaaring narinig mismo ni Trixie ang sinabi ni Patricia kay Ramir, kaya nga siya na mismo ang magsasabi ng totoo kay Lilet na itong si Mer pala ang tunay niyang ina. Kapag nalaman nga ito ni Lilet ay maaaring mapigilan niya itong si Mer sa pag-alis nito. Or kung hindi niya man marinig, pwedeng itatago niya ang device at gagamitin niya ito sa ama nang wala si Patricia at tatanungin niya kung ano ang gusto niyang sabihin kay Lilet at Mer. At dito na nga masasabi ni Ramir na itong si Mer ang tunay na ina ni Lilet. Kaya nga malapit nang malaman ang totoo at maaaring hindi na matutuloy si Mer sa ibang bansa kapag nalaman niyang ito palang si Lilet ay itong si Lily. Yan ang mga dapat nating abangan bukas sa Lilet Matias.